Sinagot ni K Brosas ang isang basher matapos siya nitong tawagin na inutil sa social media. Isa kang inutil, K Brosas. Hashtag nasan ang artista? Hashtag nasan ang showbiz? Sabi ng basher kay K Brosas. Itong to puro inutil ang post sa mga artista. May 2020 nag-start sa Twitter kaya alam na. Nasa mood akong pumatol ngayon dahil may COVID ang kapatid ko at mama ko na nasa emergency room now. Mas madami pang nagawa mga artista kaysa sa mga kakulto mo. Gigil na sagot rito ni K Brosas. May COVID pa, baka nakakalimutan nyo. Ang Italy naging okay pero now madami uli. Sister kong nurse meron na at halos buong hospital nila. Dahil sa kanya nakatira mama ko, nahawa din at nasa emergency room now. At wala akong balita, kaya wag ngayon mga kampo ng demonyo. Sunod na tweet ni K Brosas.
Like, share, subscribe.